Shout out mga follower, mga idol. Nasa Laguna na mga ako mga idol. Susukat. Solo flight. Ito anak, hello. Sukat tayo mga idol. Mga follower. Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Okay. Pa, pa shout out ako sa mga ano. Ah! Grabe. Dos Aguas. May kilikili. With spandrel. Ay nako. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Sukat, sukat kami dito mga idol, dito sa Laguna. Ay mga idol. Ayan, tapos na sukatan mga idol dito sa Laguna. Ito may uh, pansin kayo mga idol, ayun. Sinukatan ko na rin yan. Ayan, extension ay yung dati na binaklas, ngayon inayos na, ayan na. Dito lang po sa Laguna to mga, mga, mga idol. Okay, good afternoon sa inyo mga idol, mga follower. Ayan, ganda ng view. Oh. Nakalika. Dali mo yung gamit natin. Yung sample na gutter. Yan, kasama ko yung yung anak ko mga idol. Na babae, yung engineer ko. Yan, para balang araw malalaman niya. Yan. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Yan. Anak, uwi na tayo. Layo talaga ng Laguna, promise.
Idol! Uwi na kami. Yan ang barracks nila mga idol. Ayun na. Ayun si idol kumakain oh. Wala nang no. Wala nang laman. Okay, thank you. God bless mga idol, mga followers. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday po sa inyo. God bless to all.